Kung bago pa kayo sa ating channel, please hit like, share, subscribe at i-click ang bell para lagi kayong updated sa susunod na kabanata ng Putaktirang Pinoy. Matapos ang madugong kaguluhan, mabilis na tumakas ang grupo ni Lucio. Sa loob ng sinasakyan nilang sasakyan ay tahimik si Santino, nakatingin sa kawalan, puno ng pagsisisi. "Bakit? Wala ka na bang gana magdiwang?" Pag-uuyam ni Edwin. Napuno si Santino. "Dahil sa'yo, kaya namatay ang Kuya Tanggol ko." Tumawa lang si Edwin. "E di ba ikaw tong gustong pumatay sa kanya para kay David, para sa paghihiganti?" Bigla na lang hinugot ni Santino ang baril. Tinutok ito kay Edwin. "Walang kasalanan si Kuya Tanggol. Hindi siya ang pumatay kay David." Nanggagalaiti sa galit si Santino. Halos bumaliktad ang sasakyan sa tensyon. Sa ospital, dumating si Pilar. Halos hindi makatingin sa anak. "Sinubukan kong pigilan si Roberto, pero hindi siya nakinig." Mahinang paliwanag niya kay Olivia. Pero hindi yon sapat. Nagalit si Olivia. Hindi naging madali para sa kanya na pakinggan ang paliwanag ng ina. Sa pagkawala ng anak niyang si Inigo, nabalot ng puot si Olivia. "Papatayin ko si Roberto. Papatayin ko ang lahat ng mga Guerrero. Luluhod sila sa harap ko." Pagkatapos marinig ni Tindeng ang nangyari sa apong si Tanggol, ay agad siyang sumugod sa ospital. Agad niyang hinarap si Marites. "Hindi ba't sinabi ko na sa'yo, iwasan niyo ang mga Guerrero. Huwag nang pumasok sa politika si Tanggol." Galit na tugon ni Tindeng. "Bakit, Ma? Ano bang alam mo sa kanila?" Balik ni Marites. Tumahimik si Tindeng. Ilang sandali pa, nagsalita siya ng may bigat. "Panahon na, panahon nang malaman mo ang totoo." Nanigas si Marites. "Ikaw, Tess, ikaw ang anak namin ni Gustavo." Hindi makapaniwala si Marites. Parang binagsakan siya ng daan-daang bomba. Hindi siya nasugatan sa pagsabog, pero sa revelasyon ng ina, nagkalamat ang buong pagkatao niya. Sa pagkawala ni Inigo, tuluyan nang bumaliktad si Olivia. Uusok ang dugo at nakahandang gumanti. Habang si Marites, basag ang mundo, anak siya ng taong kinamumuhian ng sariling asawa. Paninindigan ba niya ang katotohanan o bibitawan niya ito alang-alang sa tahimik na kasinungalingan? Ngayon, may panibagong digmaan, hindi lang sa dugo, kundi sa katotohanang matagal nang binaon sa limot. Sa pagitan ng pamilya, paghiganti at pagkatao, sino ang paniniwalaan mo? Sa dulo ng lahat, sino ang tunay na kalaban? Ibahagi ang inyong saloobin sa comment section. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe at i-click ang bell para hindi niyo ma-miss ang susunod na kabanata ng FPJ's Ang Batang Quiapo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na kwento.